Dating senator na si Ping Lacson, tila binasag na ang katahimikan at matapang na nagsalita sa publiko at nasapul ng katotohanan at tila napahiya sa mata ng publiko ang Senate President na si Chiz Escudero matapos nitong magsalita at tila pinasinungalingan ng Pangulong Marcos ang di umano'y mga inilabas na pagbubunyag ng dating Pangulong Duterte patungkol sa mga kababalaghan na nangyayari sa BICAM na di umano'y may mga blank figures na pirmado pa mismo ng mga senador at kongresista. Pero bago natin simulan ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa updated ka pa lalo sa lahat pa ng bago naming mga upload. Sadyang totoo talaga ang kasabihan na walang lihim ang hindi mabubunyag. Matapos ang pananahimik ng dating senador na si Ping Lacson, binasag na ang katahimikan at matapang na nagsalita sa publiko at tila nasampal ng katotohanan ang di umano'y mga kabulastugan ng gobyernong Ngagba ngayon, lalong-lalo na ang Senate President na si Senator Chiz Escudero. Matapos nitong ipinagtanggol ang di umano'y kapalpakan ng gobyernong Ngagba ngayon at pinasinungalingan ang nakakagulat na pagbubunyag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte patungkol sa di umano'y mga blank figures sa 2025 national budget, ayon pa sa inilabas na pahayag ng dating senator na si Ping Lacson.
Ito na yung ang tawag ni President Bongbong sa ang description na ginawa niya, suboptimal. Sabi ko, hindi suboptimal itong budget ng 2025, subpar. Maraming problema.
Tama.
Lalo ngayon, may lumabas na naman panibagong issue na hindi natin alam kung ano yung totoo. Of course, sinabi ni Congressman Sid Ungab.
Na allegedly may blanco.
Yeah. Maybe he was looking at another document. But ito, i-fast track natin yung proseso kasi iwanan na natin yung General Appropriations Bills ng House at saka ng Senate kasi i-reconcile yan sa BICAM. Fast forward tayo sa BICAM. Kung ang nakita ni Congressman Sid yung unsigned na BICAM report na iyon pa lang yung pipirmahan ng mga senador, well, baliwala yon kasi hindi naman yun ang BICAM report. Kung ang nakita ni Congressman Sid yung signed by the Bicameral Conference Committee members, may